Ito guys, balik adventure na naman tayo. At tapasan ang unang nagpakita. Ganda ng tago. Ayun, sapul. Matagal pa sumama dito sa labas. Ayan, sumama din. Tapasan, bagis, or dungis ang kilalang tawag dito. Paksiw at ihaw ang masarap na luto. Hanap ulit tayo. Ito may surahan pa, kaya lang maliit. Huwag dyan, hanap tayong iba. Ito, samaral. Nakatago ang ulo. Ayun, gitik. Masarap na luto dito, sinasabawan. Bagong spot naman ito. Dito sa parteng malayo. Doon kasi sa parteng tabi, malabo pa. Sana may kulambutan dito. Ito, may solid na pula. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng samaral. 150 ang kilo. At ito, may samaral. Ayan, sapul. Aba, parang ayos ang mga isda dito. Mga first class. Napana pa lang, may kasunod na naman. Sana tuloy-tuloy lang. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Hops, labahita, maliit pa. Itong isa, malaki. Dito tayo sa malaki. Ayun, gitik. Pag nagsunod-sunod ang panain na isda dito, sigurado kwartang linaw ito. 50 hanggang 60 ang kilo ang bilihan dito. Langoy ulit tayo. Kulambutan naman sana. Ops, may kanuping. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Dito sa kanuping, kahit anong luto, masarap. Lalo na kung sinigang or paksiw. Sana marami pa itong kasamahan. Langoy ulit tayo. Dandahan lang para di malampasan yung mga katago. Ito, may tapasan. Nakatago ang ulo. Lapitan natin. Ito, lumabas. Ayun, gitik. 50 naman ang kilo nito. Maganda ang mga patama ko ngayon. Hindi pasmado.
Hanap ulit tayo. Ito may danggit bahura. Oy, may katabi palang dalagang bukid. Ito muna dalagang bukid. Ayun, sapul. Butat hindi lumayo yung danggit. Kasa muna. Aroy, bigla na lang naigkas itong pana ko. Adyasa na ito. Andun, umigkas na naman. Butat hindi naalis itong danggit. Ayan, sapul. Bali dalawa. Magalaw itong danggit. Ganito talaga kapag hindi napupuruhan. Mura lang ito. 100 ang kilo. Hanap ulit tayo. Oops, dalagang bukid uli. Bali dalawa. Ito muna. At nasa labas. Ayun, gitik. Kasa uli. Maamo ang isda dito. Ayun, gitik din. Nakachamba kami ng bagong spot na. May isda pa. Mga first class ang mga isda. Langoy ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang para makadilin siya uli ng pandurudugtong. Ops, lapu-lapo. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayun, gitik. Masarap isigang ang ganitong uri ng lapu-lapo. Sa bagay, lahat man ng lapu-lapo masasarap. Awan ko lang si Magellan kung masarap din. Lalo na sa sweet and sour, mas masarap din ito. Lapu-lapo pa sana para madagdagan. Ops, kanuping. Naka-steady lang. Ayun, gitik. Gaganda ng mga patama. Karamihan gitik. Ganitong tira ang hindi nakakahiya. Pag hindi tinatamaan, nakakahiya.
Wala pang napakitang kulambutan. Hindi siguro ito tirahan. Ito, may kanuping pa. Nasa ilalim ng corals. Ayun! Gitik! Ayaw pang madala sa labas. Hirap pakadaan. Nakatanggal pa. Pero patay na ito. Kitang-kita ang tama, gitik. Nasaan na yon? Andun, lumabas na. Ang iingay ng mga kuliglig dito. Buti nga at walang manok, kuliglig naman ang pumalit. Langoy ulit tayo at papakita lang yung kulambutan na yan. Bigla na lang haharang yung pag meron. Ito, may lapu-lapo. Nasa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun! Gitik! Thank you, Lord! At mga first class na isda ang tumabi dito sa bagong spot. Siguradong makakadili siya nito ng pandurudugtong kahit walang kulambutan. Ops, labahita. Nakatalikod. Pwede na itong panain. Ayun, sapul. Malalaki ang labahita dito. Ito ang tinatawag na labahita bad. Kahit balatan at kupapa, wala rin napakita sa atin. May isda dito. Labahita. Malaki rin na labahita ito. Kaya lang tumago. Dito natin puntahan sa kabila. Nasaan na yon? Andun. Ayun, sapul. Kaya lang maliit itong butas. Parang hirap makadaan. Sikip. Persahin ko na ito. Dugo na kung dugo. Ayun. Nakadaan din. Ang mahal, yung labahita god. Kapresyo ng mga samaral at dalagang bukid. Pag ganito nagdidilaw-dilaw ang kulay, labahita bad ito. Labas pa kayo mga isda. Ito, may matangkuhaw. Ayun, sapul. May napansin pa ako sa parteng unahan, matangkuhaw din. Kasamuna. Nasaan na yon? Andun, sa unahan. Yari ka. Ayan, sapul din. Masarap itong ihaw or paksiw. Dito sa lugar namin, kilala rin ito sa tawag na burakat.
Hanap ulit tayo. Ito, may kanuping. Ayun! Gitik! May isa pa sa parting unahan. Kaya kinasak ko uli ang pana. Andito. Ayun! Gitik! Ganda ng mga tira ko ngayon. Karamihan, gitik. Siya nga pala, sumama ako uli kay Kuya Anto Vlog. Yung bangka ko, baka Abril ko lang gamitin pagpana. Naglalambat pa. Kahit balatan at ko pa, magpakita na kayo. Para madagdagan itong isda. Ops, kanuping. Ganda ng pwesto, hindi gumagalaw. Ayun, sa pool. Sunod-sunod na ang kanuping dito. Tama yan para may pandurudugtong uli bukas. Ano pa kaya ang sunod na mapakita dito? Ops, kanutin pa, kanutin. Ay hamal bunga nga ito. Kanuping! Ayun, sa pool. At may napansin pa akong isda dito sa parteng kaliwa ko. Danggit. Kasauli. Butat maamo ang isda. Nakatagilid pa. Mag-ayos ka ng pwesto at ngalay ng kamay ko. Ayun, sa pool. Danggit bahura ito. Masarap naman luto sa danggit bahura, prito. Kung tirahan ito ng kulambutan, kanina pa sana may nagpakita. Isdaan lang ito. Ito may dalagang bukid. Ayun, sa pool. Sana yung dalawa kong kasama, marami rin first class na isda ang makuha. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos na kahit walang kulambutan. Halos first class ang mga isda dito sa bagong spot. May pandurudugtong na. Hindi na kami nagpangalawang dive. At sobrang lamig pa ng tubig. Pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Ayos na yung isang dive kagabi. Maraming napanang tapasan yung mga kasama ko. Marami ring mga dalagang bukid.
Hello po. Meron, baka meron po ako, Kuya Rick.
Ito guys yung kita dun sa isang dive kagabi. 3,857. Maraming salamat kay Lord at meron na naman pandurudugtong.